Yan, dami siya. Hi guys! Today's video, ang lulutuin ko naman ay ginataang papaya. Nakain ba kayo nito guys? Ginataang papaya. Sarap nito. Nakakamiss. At saka meron akong coconut cream for the last minute. Ayan. So, ilagay natin itong lahat ng ingredients. Sama ko na yung dilis para linis. At syempre, meron ako dito manok na in oil. Isang pitso lang to. Isang hiwang malaking hiwa ng breads. So, para kunwari, ano siya? Ay, nakakamiss yung ganitong luto. I love it. Ganito ka rin pa maghiwa ng ano, ng papaya. Para siyang ano no, para siyang sayote. Pero papaya siya. Papaya siya na green. Lutong niya. Alam niyo ba ang pwedeng kainin hilaw ang papaya? Hindi yung atsara. Yung ganito. Pwede siyang kainin. Try nyo. Ay! Ayan, nakulo na siya. Lalagay na natin yung papaya. Oops, nalaglag. Ayan, nakulo na siya. Ang dami pala. Ang dami na pala, guys. Tatakpan natin. Cover it. Ay, sarap na. Nangangamoy. Madami pa siyang sabaw, pero masarap yan ang sabaw. Kaya lagay na natin ang coconut cream. Ayan. Sarap na niya, guys. Ang bango.